Tignan natin ulit kung kaya niya. Ayan. Manipis lang, kunin mo ng manipis lang, liko ka agad. Nako. Talaga kaya.
Stop! Sir, halika na.
Bagsak. Ayan, tinawag natin.
Mo tatapos na.
Okay. Mio i naman tayo.
Ganun pa rin yung ginawa ko.
Ayan. Para po sa mga naka-Mio i, ito po. Para may idea kayo. Nako. Huwag ibaba ang paa habang umaandar. Nako, bagsak na agad to.
Sir, halika dito. Para kasi Michael Jackson.
Bagsak na naman.
Moonwalk ka na dyan sa loob. Okay? May problema ka sa balanse.
Okay.
Napakaliit ng motor mo, yung paa mo lagi nakalabas. Okay? Pasok mo yung paa mo. Tapos pakita mo na marunong ka mag-drive ng motor, napabalanse ka na maayos. Ulitin mo sa hangin.
Pag nag-skills kayo rito, iwasan yung nakababa yung paa habang umaandar. Okay.
Hindi ako, restaurant din kami, number lang. Dapat yung disiplina ka, walang nawawala.
Okay na sana. Nako. Okay na sana eh. Sumablay pa.
Yan. Pahinga ka sa likod.
Bagsak ulit. Pila ulit sa likod.
Gusto mo pang sumalang ulit, pila ka.
Marami pang mag-skills dito.
Pero kung medyo kinakabahan ka pa,
Ang daming bubagsak ngayong araw na to.
ka lang.
Okay. Mio i 125 ulit. Ayan yung sinasabi ko. Pwede kayong kumain na malaki dun, no? Para pagdating nyo dito, di kayo mahirapan. Ano. Saka pwede kayong kumain din dito ng malaki. Ayan, para pagpasok nyo, di kayo mahirapan. Okay lang yung guhit, wag lang tamaan yung cone.
Bagsak yung unang Mio i 125. Tingnan natin tong isa ngayon. Kung kaya niya. Nako, alanganin mga ganyang likuan. Masyado makapal yung kuha niya ng liko eh. Buti na lang, kinaya. Tingnan natin hanggang dulo. Kung kayanin niya talaga. Nako, doon lang. Doon lang. Sayang.
Mamatay-matay ko yung
Sayang. Isa na lang sana kulang.